Hello guys! Uwi na kami ngayon. Eh, <laughs> diba? Match kami ni Iwog. Black and white. Iwog shirt. So, gonna, saan na tayo punta?
Uwi na kami ng Nueva Ecija.
Ah, akala ko punta tayo ng ano, Japan.
Ng <laughs> Dami namin dala.
Hey guys, punta muna kami Japan.
Punong-puno yung mga
Japan, Nueva Ecija. <laughs> Okay guys, so, ayan. Sa mag-check out na kami. So, ang tagal ng biyahe natin. Ano? Ayun, ang tagal ng ano, stay namin dito. Pero parang saglit na saglit. So, Bilis ng oras.
Bilis ng oras. Okay, bye-bye!
Mahaba pa biyahe namin. Bye!
So, nag-decide kami ni Iwog na magko-commute na lang kami today at dito kami sasakay sa Baliwag Terminal sa Cubao. Ayan nga, at hindi pa kami nagkatabi ni Iwog kasi punuan yung bus. So medyo malayo siya sa akin and nag-give way naman si Iwog, siya na yung umupo dun sa gitna. Kaya nung bumili ako ng chicharon, ito nakikita nyo, hindi ko siya maalok kasi ang layo niya. So bumili na rin ako ng mga pastillas dahil nagugutom ako, wala akong makain sa bus. At dito nga, nasa bus stop na kami ni Iwog. So bababa muna kami dalawa para kumain. At saka nasa CR na din kami. Sasamahan ko si Iwog mag-CR, baka mamaya mawala siya. Charot. So nagkatabi kami saglit dito sa bus stop. Medyo malayo-layo pa. Ayan, nang makarating kami sa Robinsons dito sa may Cabanatuan. So nang bumaba yung katabi ko sa bus, finally nagkatabi na rin kami ni Iwog. So masayang masaya yan. Maya-maya nga bumaba na rin kami ng bus at nagpatulong kami kay Kuya magpabuhat ng aming bagahe dahil medyo mabibigat ito. So nagpasundo ako sa kapatid kong babae, siya yung magdadrive at ayan, pinapalag ko yung mga bagahe namin sa Magte-take out kami ng Jollibee para meron kaming pagkain mamaya.
Tsaka ano, take out Yung mascot ng Jollibee.
Ano gusto mo? Mascot. Diyan lang muna sa ano, order here. Ah, ano ba gusto mo?
Burger.
Ano? Yum burger.
Yung burger po? Ilang order po?
Opo. Mga ilan ba tayo sa bahay? 40 pieces? Mga 40 pieces.
Tsaka po?
40, tsaka spaghetti.
40 pieces po na Yum Burger.
Oo. At saka ano,
Ilang order po ng spaghetti?
Spaghetti, tatlo.
Tatlong order.
Oh, yung Jolly Spaghetti Family Pan.
Tatlong order po ng Jolly Spaghetti Family Pan.
Oo. At saka Fried chicken?
Ano pa po, sir?
Fried chicken.
Chicken po. Ilang order po ng one piece chicken?
Hindi, yung Chicken Joy bucket.
Okay po, 6 pieces po or 8 pieces?
8 pieces.
May spicy po ba?
Wala, wala.
Okay po. Ano pa po, sir?
G2, tatlo.
Tatlong G2 po.
Oo, tatlong 8 piece bucket.
May spicy po ba sa chicken?
Wala, wala, wala.
Wala po.
Ay, gusto ko po. Okay na, yun lang.
Okay po. Any additional po?
Wala na.
Okay po, sir. Repeat order ko po sila. Bali order po nila. 40 pieces po na Yum Burger, 40 po. Then tatlo pong Jolly Spaghetti Family Pan. Isa pong 6 pieces bucket of chicken. Then tatlo pong G2 4, 8 pieces bucket of chicken. Tama po.
Oo, tama.
Bali total of 4,385 po. Okay lang po, sir, for 15 minutes po, 15 to 20.
Okay, sige.
Okay po, sir. Next window na lang po para po sa payment nila. Salamat po.
Okay, thank you. Kailangan daw namin mag-wait ng 30 minutes guys kasi medyo maraming order yung, medyo marami order namin and sabi ko naman wala kaming choice eh.
30 minutes. Wala tayong choice. Sabi niya. <laughs> Wala na rin masabi si ate.
Ito nga pala yung driver namin guys, yung kapatid kong babae. Younger sister. Say hi!
May bumibili kanina, sabi, "Kuya, pili mo ako ng malutong." <laughs> Malutong.
Malutong.
Sabi, lahat ng malutong.
Hindi kita maabutan kanina ng chicharon kasi ano, ang layo mo eh.
Malayo din ako.
Pinaglayo tayo ng tadhana.
Grabe si kuya.
Nakaupo siya. Doon siya sa gitna nakaupo kanina eh.
Sabi meron daw doon dalawa.
Oo.
Diba? Pagkakita natin.
Oo, akala ko magkatabi.
Doon pala dalawang magkahiwalay pagitan.
Hindi pala. Layo ng pagitan natin. Kaya hindi kita maalok ng pagkain kanina.
Okay. Mabigat lang talaga yung dala natin.
Ang bigat nga, sumakit nga yung binti ko eh.
<laughs> Hindi, yung ano, yung dulo, ano.
Saan pa ko? Wala na iba? Kompleto ba?
Parang yung spaghetti wala pa.
Saka dalawa pa lang ano.
Okay na? Hindi namin i-check to ah.
Ingat po.
Thank you.
Parang hindi pinull yung gravy.
Mamaya yung makikita yun sa baka malaglag tayo ah.
Tiya.
Saan tayo lalagay?
Sino?
Hello!
Eto, kapogi mo.
Hoy!
Ha?
Hello.
Ha? Kapogi mo naman.
Hindi, nakalabas na ako. Tumaba ako eh.
Ah, sige.
Eh, magtsinelas lang muna ako.
Eh,
Ay, yung kwan. Yung dala niya.
at, kapogi na ito. Huwag ka napunta talaga ako sabi ko na tatay mo. Kuya Mango, gusto ko makita si Epong.
Ate, bayad ko muna yung ano mo.
Sige.
Ito yung burger.
Ha? Meron ba?
Oh, may merienda dyan, oh.
Meron talaga?
Di ba magro-room tour ka muna?
Oo. Ha? Oh.
Oh.
Oh. Oh.
Bless mo lang.
Asan pa? Bless, bless.
Biko!
Hi.
Tumaba kaya, no?
Sabi ko, in-overtake na pa kuya. Asan na yung mga bata?
Na, nagsimba po. Nagsimba.
Simba.
Ikaw.
Sige.
Nagsimba sila, nagsimba.
Okay.
Ay, ang hawa mo ko tangga eh.
Dun, dun, dun.